Sikat na sikat na pantanggal ng varicose veins sa Kuwait? Effective nga ba? Isa sa mga common causes kung bakit tayo nagkakaroon ng varicose veins o pamamaga ng veins ay dahil sa matagal na oras na pagtayo o matagal na oras na pag-upo. Based on research, sclerotherapy lang ang makakatulong para mawala ang varicose veins natin. Ang sclerotherapy ay nagre-range from 5,000 to 10,000 per session na kailangan mong mag-undergo ng 2 to 4 sessions. Isa sa mga customers ko ang nag-comment na 30,000 pesos ang ginastos niya para lang mawala ang kanyang varicose veins. Good news, dahil meron tayong alternative para dyan. Ang BTY Overnight Mask at BTY Instaglow ay merong Centella asiatica, hydrolyzed collagen, and niacinamide na nakakatulong para mawala ang varicose veins natin. Kadalasan, ang varicose veins ay nakikita sa bandang legs o paa natin. Katulad na lang ng customer namin na si Sisi Ever. So, ito yung itsura ng kanyang varicose veins bago siya gumamit ng BTY Self-Care Trio. Kitang-kita na namamaga at bukol-bukol ang kanyang varicose veins. At dahil sa tuloy-tuloy na paggamit niya ng BTY Self-Care Trio, ang kanyang varicose veins nag-fade na! So makikita nyo, mga sisi, from this to this, using BTY lang yan. Disclaimer lang, mga sis ha, results may vary from person to person. Ang kailangan lang ay maging consistent tayo sa paggamit ng BTY Advanced Products kung gusto natin makita ang best results. At kung gusto mo pang makakita ng iba pang feedback, i-follow mo lang ako dito at sumali ka sa ating group na BTY Support Group. At kung gusto mo naman i-try ang ating mga products, available siya worldwide. Mag-comment ka lang sa video ko para ma-assist kita.